Habang tumatanda tayo, lalo na kapag lampas edad animnapu na, mas nagiging sensitibo ang katawan sa asin, preservatives, at mga chemical na ginagamit sa mga pagkaing nakakahon o nakalata. Marami sa atin, lalo na sa mga Pilipino, ay lumaki sa pagkain ng sardinas, corned beef, luncheon meat, at iba't ibang delata dahil mura, madaling buksan, at pwedeng itabi sa loob ng matagal na panahon. Sa probinsya, karaniwan itong baon sa bukid. Sa lungsod naman, madalas ito ang pangreserba kapag hindi makapagluto o kulang ang budget. Ngunit ngayon, marami ng pag-aaral ang nagpapakita na may ilang uri ng canned foods na mapanganib lalo para sa seniors. Nakakapagpataas ng presyon, nagpapalala ng pamamaga, nakakadagdag ng panganib sa puso, at minsan pa'y nagdudulot ng problema sa bato at kasukasuan. Ang video na ito ay hindi para takutin, kundi tulungan kayong intindihin kung alin ang delikado at alin ang pwedeng piliin ng ligtas, base sa mga pag-aaral mula sa W H O, Harvard School of Public Health, at mga rekomendasyon ng mga nutritionist na may karanasan sa senior health. Idadagdag ko rin ang mga tunay na karanasan ng maraming Filipino seniors, yung tipong akala ko okay lang kasi mura, pero kalaunan pala, ito ang nakapagpalala ng alta presyon, arthritis o pananakit ng tiyan. Mahaba ang pagtalakay na ito dahil ang goal natin ay education na malinaw para sa inyo at para sa mga magulang o lolo't lola ninyo. Hindi sapat na sabihing masama ito. Gusto nating maintindihan nyo bakit, paano, at ano ang pwedeng ipalit. Dahil kapag tama ang kaalaman, mas humahaba ang buhay, bumababa ang bilis ng pagtanda, at mas nagiging magaan ang araw-araw na pakiramdam. Kaya simulan na natin ang tatlong pinakamasasamang canned foods para sa mga edad anim na po pataas at tatlo na talagang ligtas basta tama ang pagpili. Tatlong canned food na delikado sa kalusugan ng mga senior. Una, canned luncheon meat, sobrang alat, trans fat, at nitrites. Unahin natin ang pinakakaraniwan sa lahat, luncheon meat. Alam nating masarap, mabilis lutuin, at paborito ng maraming Pilipino, lalo na't pwede sa tinapay, kanin, itlog, o ulam kapag nagmamadali. Pero para sa mga seniors, ito ang pinakadelikadong canned food dahil sa tatlong dahilan: sobrang sodium, trans fats, at nitrites.
Ayon sa research ng Harvard at American Heart Association, ang sobrang sodium mula sa processed meats ay direktang nagpapataas ng blood pressure at nagpapahirap sa kidney function. Para sa mga edad animnapu pataas, ibig sabihin nito, mas mataas ang tsansa ng stroke, heart failure, at biglaang pagsumpong ng hirap sa paghinga. Bukod pa dito, ang trans fats na nasa ilang klase ng luncheon meat ay napatunayang nagdudulot ng clogging ng arteries. May pag-aaral mula sa W H O na nagsasabing kahit isa hanggang dalawang gramo kada araw ng trans fat ay sapat na para tumaas ng dalawampung porsyento ang posibilidad ng heart disease. Hindi biro ito para sa mga seniors na mabagal na ang metabolism at mas mabilis magkaroon ng inflammation. Maraming Filipino seniors ang nagsasabing, bakit parang sumasakit dibdib ko pag luncheon meat ang ulam? Dahil biglaang tumataas ang fluid retention at blood pressure pagkatapos kainin ito. Pinakadelikado rin ang nitrites, ang preservatives na nagbibigay ng kulay at lasang processed. Kapag pumasok sa katawan, nagiging nitrosamines na ayon sa International Agency for Research on Cancer ay may potensyal na maging carcinogenic. Hindi man ibig sabihin na sigurado kang magkakasakit, pero kung senior ka na, hindi mo kailangan ng dagdag na panganib. Life experience? Isang lola sa Bicol ang lagi akong kinukuwentuhan. Nung tumigil ako sa luncheon meat, bumaba agad B P ko isang linggo lang. At maraming doktor ang nagkukumpirma, kapag tinanggal ang canned processed meats, bumababa agad ang pamamaga at sakit ng kasukasuan. Pangalawa, canned corned beef, hidden fats plus sodium na nagpapalala ng arthritis at heart risk. Sunod sa listahan ang corned beef, isa ring paborito ng Filipino breakfast. Madaling igisa, mura, masarap, at parang comfort food ng marami. Pero ayon sa research ng European Journal of Nutrition, ang corned beef ay tinuturing na high-risk processed meat dahil sa kombinasyon ng saturated fats at asin. Para sa mga bata, baka kaya pang i-burn ang taba. Pero para sa seniors, bumabagal ang fat metabolism, kaya mas mabilis mag-ipon ng taba sa atay at sa blood vessels. Maraming Filipino elderly ang nagrereklamo ng pamamaga ng kasukasuan, pananakit ng tuhod, at stiff na mga kamay. Ang hindi alam ng karamihan, ang dami ng sodium sa corned beef ay nagpapataas ng tubig sa loob ng mga tissues. Ito ang dahilan kung bakit parang namamaga ang binti pagkatapos kumain ng pagkaing maalat. Ayon sa pag-aaral ng Arthritis Foundation, ang high sodium diets ay nagpapalakas ng inflammatory response sa katawan na siyang nagpapalala ng arthritis flare-ups. Dagdag pa rito, ang corned beef ay puno rin ng preservatives at kadalasan ay may mantikang hindi natin napapansin dahil humahalo ito sa karne. Kapag mataas ang saturated fat intake, tumataas ang L D L cholesterol. Para sa seniors na may fatty liver, enlarged heart, or hypertension, ito ay matinding babala. Hindi rin ito maganda sa may G E R D o acid reflux dahil nagtitrigger ito ng hyperacidity. Isang lolo naman sa Cavite ang nagsabi sa akin, "Akala ko normal lang na sumasakit tuhod ko, pero nung tinigil ko corned beef, nawala yung pamamaga ko sa umaga." At tama ang obserbasyon niya, kapag inalis mo ang trigger foods, kumakalma ang inflammation. Totoo ito lalo na para sa mga Pilipinong ang ulam ay kadalasang instant o delata kapag walang oras magluto. Pangatlo, canned sardines sa sobrang mantika at na-processed sa mababang quality. Maging ang sardinas, na madalas pinupuri bilang healthy, ay may mga klase na hindi dapat kainin ng seniors. Hindi lahat ng sardinas ay masama, ngunit ang murang brand na puno ng mantika, overly salted, at gawa sa murang uri ng isdang low quality ay mapanganib. Ayon sa study ng F A O at Oceana, maraming sardines sa budget brands ang mataas ang lead, tin o mercury residues. Dahil sa uri ng pagproseso, ito'y maliit lamang per can, ngunit kapag araw-araw kinakain ng senior, nag-iipon sa katawan. Resulta? Panghihina, pagkahilo, pamamanhid, at minsan ay irregular heartbeat dahil naapektuhan ang nerve conduction. Bukod pa rito, maraming sardinas sa mantika ang nakakapasama lalo sa may heart disease. Ang sobrang oil ay nagdadagdag ng calories at nagpapabilis ng pagtaas ng triglycerides. Kahit healthy ang omega three ng isda, nababalewala ito kapag ang nilalaman ay puro mantika at asin. Sa Denmark at Japanese studies, nakita na ang seniors na kumakain ng overly salted canned fish ay mas mabilis tumaas ang blood pressure at mas madalas mahospital dahil sa fluid retention. Sa tunay na buhay, maraming lolo at lola sa Pilipinas ang nagsasabing, "Sumisikip dibdib ko pag sardinas ang ulam." Hindi dahil sa isda mismo, kundi sa dami ng sodium. Anim na raan hanggang walong raang miligramo per can. Para sa senior na ang recommended sodium per day ay isang libot dalawang daang miligram lamang, kalahati nito ay nasa isang lata pa lang.
Kung sardinas man ang kakainin, dapat water-based, low sodium, at reputable brand. Pero ang mga murang oil-drenched super red sauce sardines, iwasan ninyo kapag lampas anim napu, lalo na kung may high blood, kidney issues, o pamamaga ng binti. Pag-usapan na natin ang tatlong canned food na talagang ligtas kainin. Una, canned tuna in water, heart-friendly, protein-rich, senior safe. Kung pipili ng delata, ang tuna in water ang isa sa pinaka-safe at recommended ng maraming doktor para sa seniors. May pag-aaral mula sa American Journal of Clinical Nutrition na ang fish protein ay napakahalaga para sa mga edad animnapu pataas dahil tumutulong itong maiwasan ang muscle loss o sarcopenia, isang kondisyon na nagiging dahilan kung bakit madaling matumba, manghina o mawalan ng balanse ang matatanda. Kapag water-based ang tuna, halos wala itong dagdag mantika o saturated fat. Mas mataas ang lean protein at wala halos preservatives na nagpapalala ng inflammation. Ang omega three mula sa tuna ay good for the heart, brain, at joints. Tatlong organ systems na pinakamadaling dapuan ng sakit sa senior years. Ang D H A at E P A ay may research na nagpapababa ng risk ng cognitive decline o pagkahina ng memory. Sa Filipino context, magandang ulam ang tuna dahil pwede sa ginisa, boiled, sahog sa sopas, o kahit diretsong kainin. Maraming lolo at lola ang nagsasabing, pag tuna ang ulam, magaan sa dibdib at tiyan. Dahil hindi ito nangingitim ang ihi, hindi sumasakit ang ulo, at hindi lumulobo ang tiyan pagdating ng gabi. Pero mahalagang tandaan, piliin ang reputable brand, low mercury, at water-based, hindi oil-based, at mas mainam kung low-sodium version. Kung may budget, piliin ang skipjack tuna dahil mas mababa ang mercury kaysa yellowfin. Pangalawa, canned vegetables, low sodium. Good fiber for seniors. Kung may canned food na underrated para sa Filipino seniors, ito ay canned vegetables, basta low sodium. Ayon sa research ng Mayo Clinic, ang high-fiber diets ay nakakatulong para maiwasan ang constipation, high cholesterol, at sudden blood sugar spikes. Lahat ay karaniwang problema ng mga edad animnapu pataas. Ang canned carrots, peas, corn at beans ay may halos parehong nutrients tulad ng sariwa, basta hindi ito nalunod sa asin. Maraming Pilipinong seniors ang hirap maglakad, papunta sa palengke o supermarket, kaya mahirap makakuha ng sariwang gulay araw-araw.
Dito nagiging malaking tulong ang canned vegetables. Ang fiber ay tumutulong pababain ang pamamaga at pinapagaan ang digestion, lalo na sa mga may G E R D, almoranas, o madalas mamaga ang tiyan. Sa life experience naman, maraming lola ang nagsasabing, "Mas gumagaan ang pakiramdam ko pag may gulay sa araw ko." Totoo ito dahil gumaganda ang bowel movement at bumababa ang blood sugar swings. Ang canned vegetables ay mas mura at mas matagal ang shelf life, kaya hindi problema kahit maliit ang budget. Importante lang ang label reading. Piliin ang low sodium o no salt added. Pagbukas, pwede ring i-rinse sa tubig para mabawasan pa ang asin. Pangatlo, canned fruit in water slash own juice. Natural vitamins with less sugar. Para sa mga Filipino seniors na naghahanap ng dessert, ang canned fruits in water or its own juice ay isa sa pinakamalinis at pinakaligtas na canned choices. Ayon sa research ng Johns Hopkins Medicine, ang antioxidants sa prutas, lalo na ang bitamina C, potassium, at phytonutrients, ay napakahalaga para maiwasan ang mabilis na pagtanda, panghihina ng immune system, at lock ng kasukasuan. Ngunit maraming Pilipino ang gustong kumain ng prutas pero nahihirapan dahil mahal ang fresh fruits. Kaya magandang alternative ang canned fruits, basta hindi syrup. Ang syrup-based ay sobrang taas ng sugar na masama para sa diabetes, fatty liver, at senior inflammation. Ngunit kapag in water o one hundred percent juice, halos katumbas ito ng fresh fruits. Mataas ang hydration, mataas ang nutrients, at mababa ang additives. Sa karanasan ng maraming lolo't lola, nakakatulong ito sa digestion at sa pagkakaroon ng light feeling pagkatapos kumain. Hindi mabigat sa tiyan at mas madaling nguyain kaysa sariwang prutas na minsan ay matigas. Maganda para sa may dentures o mahina ang ngipin. Piliin ang canned peaches, pineapple, pears, at mixed fruits. Pero always check label, no syrup, no added sugar, reputable brand. Kung gusto mas bawas sugar, banlawan sandali bago kainin. Pangwakas na kaisipan. Sa panahon ngayon, hindi praktikal na sabihing iwasan lahat ng delata, lalo na sa Filipino setting kung saan marami ang tight ang budget, limitado ang access sa fresh produce, o hindi na malakas magluto araw-araw.
Ang mas mahalaga ay tamang pagpili, pag-unawa sa epekto, at pagpili ng alternatibong hindi makakasama sa katawan, lalo na kung animnapu pataas, may high blood, may arthritis, may diabetes, o may problema sa puso at bato. Ngayon na alam mo na ang tatlong worst at tatlong safe, pwede mong ayusin ang pantry mo nang hindi ka nalilito. Tandaan, ang kalusugan ng senior ay mas marupok, mas mabilis maapektuhan ng asin, mantika, preservatives, at low-quality ingredients. Isang maling pagpili at ramdam agad sa pagtaas ng B P, pamamaga ng binti, hirap sa paghinga, o pananakit ng dibdib. Pero kapag tama ang pagpili mo, tulad ng tuna in water, low-sodium vegetables at fruits in water, mapapansin mong mas gumagaan ang pakiramdam mo bawat araw. Mas magaan ang paglakad, mas malinaw ang utak, at mas kumakalma ang kasukasuan. At iyon ang pinakamahalaga, ang quality of life habang tumatanda. Hindi natin kailangang maging mayaman para maging malusog. Kailangan lang natin ng tamang kaalaman, tamang disiplina, at tamang pagpili ng pagkain. Sana ang video na ito ay maging gabay para sa inyong araw-araw na pagkain, para mas humaba, mas gumanda, at mas sumaya ang inyong mga taon.